Ang buhay natin ay hindi natin alam kung saan patutungo. Sa kaibigan na kasama natin pansamantala. At may mga pagkakataon na kailangan natin magdesisyon sa ating sarili. Bagamat napakalawak ng mundo, iba-iba ang ating pananaw, ang ating pangarap, at maging sa ating pong nais na mangyari at maganap sa ating pamilya. Masaya tayo at naroon ang ating kagalakan. Minsan, nakikita natin lumulubog at nandyan ang araw upang manumbalik muli ang ating sigla. At ang kalikasan ang siyang nagpapatunay. Ngunit sa gabi habang tayo'y natutulog, nararamdaman natin ang pighati ng bawat isa. Ngunit ang ating mga kaibigan na patuloy na sumusuporta sa atin, nagbibigay lakas din sa atin. Ito na nga ba ang ating pong layunin sa mundo? Ngunit sa likod ng ating kasiyahan ay patunay na hindi lamang ang ating mga kaibigan ang siyang nagbibigay sa atin ng lakas. Nariyan ang ating pamilya na siyang naghihintay sa atin. Napakasarap damhin ang mga bagay na nakikita natin at nararamdaman natin habang kapiling natin ang ating mga mahal sa buhay. Kaya patuloy at patuloy tayong manalangin at bigyang daan ang ninanais ng Panginoon sa buhay natin at para sa ating pamilya. God bless everyone.